Sabay-sabay, happy birthday, Papa Bert! 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Papa Bert! Yay! La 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 la.
Thank you so much!
Thank you so much, Araneta!
Happy birthday!
Happy birthday! Hello mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po ay Araw ng Kalayaan.
Wow.
At syempre, birthday ni Kagwapo lang.
Araw din ng aking kaarawan. Ngayon po mga kadilag ay 27 na po ako at ngayon po ay birthday ko. Araw ng Kalayaan at araw ng aking kaarawan. So ngayon po mga kadilag ay meron pong bonding ang Team Hitik mamaya. Tapos ay meron po tayong mga bisita. At yun po yung ating magiging celebration ngayong araw.
So si Kagwapo lang ay fresh pa from munisipyo.
<laughs> So kanina po ay merong activity, tapos ngayon lang po ako umuwi. So ang plan po natin ay hapon dahil medyo mainit pa pag ngayon pong araw.
Dapat ay ako may pasok ngayon, ay ako'y nagpaalam para sa birthday mo.
Oh, thank you, Kadilag.
Mga kadilag at
Wow. May pa-intro.
Oo.
Siya ay 27, ako ay 28.
Wow! Si Kuya EK ay Umuwi galing Malabon.
Umuwi.
So thank you, Kuya, para sa aking Para sa aking birthday.
Siyempre, holiday ay sakto. Sa birthday.
So tayo muna ay kakain mga kadilag dahil tanghali. Hapon pa po ang ating event.
Celebration. Bay, si Talalay umuwi din.
Si Talalay. At may bisita tayo mga kadilag. Mamaya ipapakita natin yung ating special guest.
Si Teo po ay narito. Ang special na bisita ng tito. Wow! Teo!
Hinugasan mo na ate yung ano mo. Kapag hinugasan mo na may sabon.
Makikiparty si Teo. <laughs> Saan mo na mag-i-stay? Wow! Si Teo naman. Napakatambikbik. Pira usog. <laughs> Teo! Teo! Punta na kayo doon.
Magtiis muna sa isda, mamaya pa ang ano.
Mga kadilag at bumaba na si Andres. Andres!
Oh, Ni Andres.
Oh. Si Andres ay kakagising po. Kaya
Nasaan na yung lion mo, Andres?
Ang lion mo.
Nasaan na lion mo?
Where's your lion?
Kakagising mga kadilag. At habang pinapakain si Andres, ay si Kuya Boking naman po, si Kuya Iki, ay nag-chop na ng ating saging.
Ay
Ito po ay binagkat at ang magbabagkat po ay si Kuya Eric. Yan. So salamat sa aking mga kapamilya, sa aking mga kapatid na todo support at nagagahol.
Wow.
At nagluluto na rin pala si Miss Dimple. Ayan, so kung hindi pa kayo naka-subscribe sa Reels, o naka-follow, ayan, napakaganda ng kanyang mga content.
<laughs> Follow. Naka-follow sa Facebook.
Si Ate Dimple, ayan, siya ang nagluluto ng spaghetti. At dito naman po sa labas mga kadilag ay nagluluto po si Kuya Eric. At yan, ang kanya pong niluluto ay pininyahang manok. Yan, so yan po ay chicken mga kadilag. At dito naman po mga kadilag sa loob, ayan. Niluluto na po ni Ate Hysen yung pasta para po sa spaghetti. Yun. Thank you, Ate Hysen.
Happy birthday!
Salamat, Ate. Yan, yun. Sarap na yan.
Mga kadilag, tapos na pong magluto sila Ate Haisen, Kuya Eric, tsaka po si Kuya Bukin. At ngayon po mga kadilag ay nakasakay na yung mga pagkain doon sa sasakyan nila Kuya Tarashoot. At ang venue po ay kila Ate Kalayaan. Nandito na po kami kila Ate Kalayaan. Aray ko, dito ang venue dahil mas malawak dito ano yung space.
Dito tayo kana Ate Kalayaan.
Roxy!
Roxy! Roxy! So yun mga kadilag. Narito na po kami kana Ate Lea at nagagayak na po si Kadilag. Yan, thank you sa mga paggayak.
Tapos na po kaming maghain mga kadilag. At ito po ang mga handa ni Kagwapo lang.
Yeah, so meron tayong pansit, tapos ay lumpia from Bekenemen, tapos ay dinagto from Ate Hysen and Kuya RJ.
Pansit. Lumpia. Wow. Wow.
Meron tayo ditong chapsuy, tapos ay chicken na pinaikot.
Chop suey.
Meron tayo ditong pizza from Sir Ronald.
Oo.
Tapos ay meron tayong fruits na piniprepare na ni Ate Janet from Tarashoot TV and Ate Janet.
Wow.
Tapos ay cake from Ate Kalayaan.
Ate Kalayaan.
Meron din tayong suman from Nanay. Tapos ay drinks and soft drinks naman from Kuya Baron.
Drink.
Thank you, Kuya Bob.
Wow.
At meron pa dito kanila, halika.
Malayo may malapit na lang.
Yeah.
Meron din tayo ditong binagkat yan. Ito ay luto and from Kuya Eric.
Wow!
Tapos ay spaghetti.
Ito meron pa itong naiwan.
Ito naman ay from Ate Hysen din.
From...
Yan, niluto. And kay Kuya Ike at Tatay. Yan.
Wow! Aming handa.
Tapos ay meron pa dong naiwan. Yung nilaga baga Kuya yun.
Oo, nilaga.
Yan, may nilaga pa tayo.
Nandito na din ang mga chulas.
Oh, thank you Ate Chula. Salamat.
Hindi makapal ng daddy yung kanyang
Hey.
Kaya nga, dapat ay hinog iyan.
Yelb.
Lahat.
Parang medyo hilaw pa, no? Kaya,
Oo nga, medyo dim light.
Dim light tayo ngayon.
Dim light.
Romantic tayo ngayon.
Ah, <laughs> yun ang ating team.
Ay, good. Wala ba ito?
Yan, ganyan lang yung maliliit.
Wow, nice. Para magkasya sa bag.
Ito na po ang mga handa.
Ay,
Naayos lang po yung ilaw.
Papa Eric.
Naayos na ang ilaw mga kadilag.
Ilaw. Ay baka yan ay biglang bumagsak di ka, mato patong-patong ko ang
Medyo dim kanina, honey. Kahain na po lahat.
Lagyan natin ng kutsara.
masamay dito pagbumagsak sa handa.
Pawis-pawisan na.
Pawis-pawisan na tayo mga kadilag.
Yay!
Yun.
Yun.
Yan, maliwanag. Thank you, Eric.
Lumiwanag na.
Akala ko ikay magbabiral, kaya binidyo kayo makikita sa
Maliwaliwanag siya. 1, 2, 3.
Picture taking muna, mga kadilag.
Dito ang tingin. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
Parang maganda daw magpa-picture at nakakaputi ko.
Thank you, Ate Leia.
Okay, pa-picture lang din kami. Sila na lang.
So, yun mga kadilag at mag-start na po.
Ay,
Logs, tawagin mo yung iyong bisita.
ate pa pala
Log.
Na tayo po ay nasa presensya ng ating Panginoon. Let us pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Lord God, we thank you and praise, Lord, for this beautiful day that you have given us, Lord, na nandito po kami nagkakatipon bilang isang pamilya, kasama ang aming mga malalapit na kaibigan, Panginoon, upang ipagdiwang ang kaarawan ng aming minamahal na si Albert June, also known as Papa Bert. Una, Panginoon, ay aming pong pinasasalamatan ang iyong biyaya ng buhay sa kanya, Panginoon. Na kiniklaim namin na patuloy mong pupuspusin ang kanyang buhay, Panginoon. Ang bawat aspeto, Panginoon, ng kanyang buhay, you will continue to bless him, O God, with everything that he deserves and everything that he needs, O God. Continue to bless him, O God, physically, mentally, emotionally, spiritually, O God. Panginoon, kayo po ang nakakaalam ng lahat ng kanyang mga pangarap, lahat ng kanyang mga naisin sa buhay. And today, Lord, we declare in your most holy name na ang lahat po ng ito, Panginoon, ay matutupad in your most perfect time. Panginoon, patuloy niyo po siyang gamitin upang maging instrumento ng iyong kabutihan, ng iyong pagpapala sa lahat ng mga taong kanyang makakasalamuha. At sa pagkakataong ito, Panginoon, pinasasalamatan namin ang presensya ng bawat isa na nandirito ngayon. Gayon din, Panginoon, ang lahat po ng mga pagkain na nasa aming hapagkainan ngayon, na aming pagsasaluhan.
We acknowledge, Lord, that all these blessings, Panginoon, ay nagmumula po sa iyong faithfulness and goodness. And we pray, Lord, na sa pagkain namin ay magbigay ito ng kalakasan sa aming mga pangangatawan. Muli po, Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng papuri at pasasalamat sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen. And the Holy Spirit. Amen.
Amen! At syempre, sabay-sabay natin kantahan ang ating birthday celebrator ng Happy Birthday. 1, 2, 3, go!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Maligayang bati!
Maligayang bati sa iyong pagsilang.
Mas mabilis! Sa iyong maligayang, maligaya, maligayang bati! Sabay-sabay! Happy birthday, Papa Bert! 1, 2, 3, go!
Happy birthday, Papa Bird! Yay!
Wish mo na, wish.
Wish muna, uy!
Nahihip si Talal.
Amen. Akin na lang po gaganto. Ayan. <laughs> Ayan. Yay! Thank you po.
Yay! Happy birthday!
Salamat po. Ako po magpapa...
Kain na na.
Wow, dami namang handa ni Bunso pala. Pwede na itong ano ah.
Saging po yata yun.
Pwede na itong saging, ano, masarap.
Oh.
Ay, sasabayan ko na sila doon. At ako'y kapatid di pa nag-lunch.
Apo. Wala po, sir.
Oo.
<laughs> Ayan, ate tayo.
Ako'y nakatulog pagkatapos ng ating... Ay, salamat. Pagkatapos ng ating activity, pag uwi ko dito, naglinis ako.
Kain na na po.
Ito na rin ang Team Masaya.
Mga
Kaya sa MI.
Opo, opo.
office mate po ni Kagwapo lang.
Kitang-kita po eh, no?
Kain na po tayo.
Okay. Na.
My lumpia is very special because
Kain na.
Oo.
that's
<laughs>
Kaya pala galing kanino?
Kay Bekenemen.
yeah.
Lumpia, ano yan? Lumpia wrapper?
Lumpia wrapper.
Kaya ang tawag sa kanya ay pinakagalante.
Oo.
Spicy lumpia yan.
Thank you.
Wow.
May sukli pa ba doon sa bigay?
<laughs>
<laughs> Hindi, biro lang po.
Medyo,
Mamaya mo na
Biro.
actually
kunin.
Biro lang.
Anong sabi mo kay Bunso? Sa handa, kumita po.
May suk... Ay.
actually yung budget ko for lumpia is only 400. Eh, parang kulang-kulang 600 yung akin na.
<laughs>
<laughs> Ay,
Kain na po. Kuha na po ako mga kadilag ng pagkain. Ako yung nag-shortcut na. Yan, at kakain na tayo mga kadilag. Nakain na. Ang una kong tinikman ay lumpia. Masarap. <laughs> Si Milot, kumakain na. Sana si Baby Teo? Kapag nilalapitan ko si Baby Teo, inaiyak sa akin. <laughs> Kain na po. Kanya-kanya pong pwesto. Ah, Ate Chula, puro puro. <laughs> Charot.
Saka nung spicy lumpia ni Becca.
Para siyang ano, para siyang dynamite. Yung pala yun. Di ba itong dynamite ay ganun?
Oh, yung may sili.
Kuha po kayo doon na ano, engineer.
Dito na sila Ate Nels.
Ano yung binigay?
Diretso agad sa kay Emilio. <laughs> Oo. Namiss ang isa't isa. <laughs>
Wow!
Pasensya na kami ngayon lahat dumating.
Ay, okay lang ate. Kaya kumain na ni Bossing.
Ako may nakalimutan.
Ano yun?
Limot na limot ko talaga.
Ano yun?
Pero dala ko, kaso nakalimutan kong bumili na ngayon sa pagmamadali pa namin. Ay dapat ay kami pagdaan ng bayan, ako bibili ng paper bag.
Oo, kahit di na.
Ay, nakalimutan ko. Naalala ko yung nandito na.
<laughs> Ano
Ay, ano nga eh.
Ano yan?
Yung regalo ko.
Huh? What? Bukod pa pala dito.
Ay kaso eh, yung regalo ko ay like nga, hindi ako nakabili.
Oo, na.
Limot na limot ko pagdating dito, saka ako Muna.
Ako excited na. Oo.
Wow!
Thank you, Ate Nels.
Kailangan mo yan.
<laughs> Kailangan, kailangan. Wow, thank you.
Ate ko ay lagi sa office.
Happy birthday.
Salamat, Ate Nels. Kaya kumain na ni Bossing.
Ano yung nasa paper bag? Wow!
Ano ito? Dinakdakan. Dinakdakan ba ito?
Hindi.
Ay, hindi. <laughs> Yan.
Gulay yan.
Hawak po natin si Teo.
Laway.
Oh, Ate Chula.
Ingatan na pakain ni Teo.
Nakikihiban
Ayun na.
Behave. Wow!
Teo, Teo, Teo.
Ayo.
Hi, Teo. Hello. Sabi talagang naiswali yan sa Tita Lea na
Natawa kay Leia.
Di ba ga? Oh, napapatingin natingin siya sa camera.
Abay, natingin sa
Abay, marunong na. Mulat na mulat ang mata.
May turok na iyan.
May turok na ikaw, baby.
May bakuna na.
Teo, may bakuna na ikaw?
Andres, nakain na po si Andres.
May bakuna na pala si Teo. Teo, bebe.
Yan mga kadilag. At pagkatapos po namin kumain ay nagkakaroon ng tagay session. <laughs> At kasama po namin ng office mate ni Kagwapo lang, si Sam at si Miss Jen. Naroon pa po yung isa nakain, si Aaron. Kanya-kanya pong ano, table. Ha? Dalawa, dalawa. <laughs> Yan mga kadilag. Dito naman po sa labas ay may nagiinom din.
Yeah, so narito rin po sa labas sina Tio Ogie. Salamat Tio Ogie, si Tio Arnel, si Bossing.
Happy birthday.
Salamat pa tagay po ng isa. May tagay po tayo.
Yan mga kadilag at nag-time out muna sa <laughs> tagay. Dahil meron yatang ibibigay po si Ate Nels.
What's that?
Kadilag.
Wow, thank you po.
Leia.
Wow.
Kay Ate Leia.
Ha? Dalawa na.
Kay Mother na. Ayan. Kay
Thank you po.
Dalawa din. Thank you po.
Wait, there's more.
May nakita ko.
Oh, Janet.
Wow.
Salamat.
Coffee.
Yes. Thank you so much.
So yan mga kadilag, ito po yung aking na-receive. Thank you po. Thank you po Ate Nels. Saka po din po kay Sir Alex at Ma'am Carol ng California. Yan mga kadilag, at hinihiwa na po ni Kagwapo yung kanyang cake.
Oh, thank you, Ate Leia.
Thank you po.
Ito yung favorite ko na cake, caramel.
Yeah. Banas.
So, this is my favorite. Tayo.
Maglalagay din ako doon.
Maglagay ka rin. Ibibigay ko ka na mayor.
Mukhang magbibigay na ng gift dito. Ah, ay ibibigay ko na din yung gift ko kay Kagwapo.
Wow.
So, wala na yung ibigay ako kay Bunso. Ito ay dalawa. Siyempre, alam mo na. <laughs> Ito apparel ay from Mandy.
Ito yung inyong apparel na ano, Motivate.
motivate. Thank you, Kuya. Hindi ko na naibalot.
Salamat.
At ako'y nahuli na kita. Yan ay from Mandy. Tapos ito naman yung
Wow.
From Kuya Mandy. Buksan natin ito. Wow! Elite! Wow. Thank you, Kuya Ike. Tingnan natin ito. Oops.
Oops.
Suspense, Elite.
Tararara.
Wow! May card pa. Tingnan natin.
Sponsored by.
Wow!
Tignan mo, kasya bunso.
Ganda! Oh! Pang office. Hindi kasya-kasya sa akin. Ganda.
Sakto ito kayo.
Oh, thank you. Salamat.
Happy birthday.
Yeah, thank you, Kuya.
Yan at kantahan na po mga kadilag.
This song is brought to you by
Marilag
Ay, Marilag.
Uy, ba't yun ang dami?
Birthday boy naman ang kumakanta.
Away from me.
Para kay Kuya Baron, favorite na song. Kakantahin ni Ate Chula. Para Luman. Kuya Baron, shot na! La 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 la.
Thank you so much, Araneta! <laughs> Happy birthday!
Kay sakit naman isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. Sa tuwing nakikita kita kasama siya, pinipikit ko ang aking mga mata. At sa
Sabay makasama lang kita kahit piling mo pa siya.
It really hurts. Ang magmahal ng ganito. Sino bang pinili ko? Hindi makuha ng buo. Hanggang gano'n na lang ba?
Much, much, much later.
Yan mga kadilag, at katatapos pong mag-video okay. At ngayon po ay ibibigay ko na yung gift ko kay Kagwapo lang.
Yeah.
Ayan.
Pa, pang last 2 minutes pala yung parang yun. Happy birthday.
Happy birthday!
Abay, pasok pa.
<laughs>
Tingnan natin mga kadilag. Thank you, kadilag.
Unbox mo na para ano, makakita mo.
Wow.
May gitna gising pa sa pala.
Wow.
Wow!
May tayo mga kadilag.
Bagay yan. Aba! <laughs> Bakit naman?
Sorry, sorry.
Wow! Sana'y kasya.
Wow.
Wow!
Balat! Balat!
Balat yan, balat, balat. Tama kaya sukat.
Gagamit sa office. Thank you, mga kadilag. Salamat.
Sukatin mo muna at baka hindi kasya.
Sukat, sukat, sukat.
Pwede pang ibalik if ever.
Papalitan na lang pag muli sukat.
Oo.
Hindi, tama yan. Hindi, sakto lang, sakto, sakto.
Wow!
Thank you, mga kadilag.
Sapatos.
Salamat.
Kaya pala hindi nagkakain si Leila nung nakaraang.
<laughs> Nagtipidhan ni po. Oh. Magay...
Thank you.
Yan, ito yung ano ah, magagamit mo sa pagiging magdodokyo.
May event yan.
Bench.
Thank you.
Try mo.
Sakto siya.
Kala ko nung una hindi kasya. Kami po'y katatapos magtagay, kaya medyo ganito na ang boses. Ha? Hindi yan, hindi yan! <laughs>
Wow! Bubuksan ko na nga po ate yan.
Wow!
Bagay din iyan yung mga natanggap niya.
Wow, tingnan natin.
Tingnan naman din yung gift ni Ate Kalayaan. Wow!
Sakto.
Ha? Parang kasya ay kay Bikenemen.
Abo. Dito sa aking. Sakto. At short. Yeah, thank you.
Wow! Thank you po.
Shoes at kahit mapapasok.
Opo.
Salamat po.
Si Ate Chulay tulog na sa kabilang gilid. <laughs> Nahagip pa.
Thank you po, Ate Lea. Kadilag, salamat.
Welcome. Yan. At nag-enjoy naman. Yay! Thank you! Thank you po.
You ruler?
Ngayon lang kami nakatagal ng ganitong oras.
Wow!
Basta hindi malaya.
Hindi naman. Pinayagan lang.
Nakaka-touch sa part ni, tulog na pala.
Malaya. Anong ko ako, kay walang maghahanap sa akin.
Iyo!
Ay, tayo nakaganda.
Hindi, hindi. Bahala kang maglakad.
Napaka-sweet naman ng kanilang mga kasamahan sa office.
Kami pang magdamagan.
Yeah!
Ikaw lang.
Pag magdamagan, ay, tis, ay, ba't hindi tulog na? Ay, Ate Chula.
Nakapost lang. Pero
Logs. Kaya pa mag-drive.
Kaya pa.
Yehey. Thank you po.
Ma'am, kami alis na din siya.
Thank you.
Ingat. Ingat kayo.
Thank you, salamat daw. Sabi na.
Nasagot naman.
Tapos, thank you, Miss Jen.
Sa tuwing naalala. Hindi ko na kaya buhos ko.
Ibuhos na.
Uy, tara na.
Tama na, tama na.
Sayang ang tato.
What? Bagsak ng birthday boy, Ate Chula. Bagsak. Ate Kalayan, bagsak.
Kasi may nag-enjoy siya.
Oh, yan. Yan ang, ano, oo.
Tayo, gabi kang hatid.
Ha, gising mo pala.
Overflowing ang ano.
Hatid ko ako, gabi ko.
<laughs> Nagpapahatid na.
Sharon, ano eh.